Apaw!
Agoy, agoy,
Alin ka binhay?
Ay,
Alin ka?
Ano ka?
Nay! Ikaw tagali, Nay. Sorry kita, Nay.
Ha?
Kagawa ko chicks ni Arnulfo, Nay!
Alin ka?
Kagawa ko chicks mo!
Kanami nga pagkalugar inyo nga lugar ngayon sa ano sa Barangay Uyang yan no. Si Chog Bato ano. Kanami ka Pulse. Sus kagwapon. Kanami ta magbalik dumanda. I-guide nyo, i-guide nyo ako kung magbalik ako tuman doon. Ay kanami taga pamasyar sa inyong nga lugar. Paagto gali ako tuman. Iya sa ano, is kanami nami kita na.
Ay, may okasyon ito sa ibabaw, ha. May kabinidyo okay. Galing wa kami kahoy sa balay, ah. Mangahoy, anay ako. Hara gali, ho. Abong kahoy iya, ho. Hara, may liay pagit. Abo gali kahoy iya. Wa man na kinabunga, iya. Saan ba nga si Arnulfo nga to, eh? Wa kita mo kapangahoy ang wa kami liay sa balay.
Mabalik ako tumando sa inyo kung mag-ano ha. Ag, ano kanamiton sa inyong lugar. Oo. Dubyo kanamiton no. Kaagto ka rin dyan?
Oo, yan. Pirmi ako dyan.
Ah. Yan.
Ay, may panggato ako. Abaw! Hato humata si Arnulfo. Maskin iya sa kabaryuhan, nagapang chicks gihapon. Wag holding hands pagid ho, ag nagaakbay-akbay. Ayawan ako it. Pinangahoy ito. Alisod ako it. Pinangahoy tapos ikaw mag-chicks ka nga timo hara kay imo ay. Abaw!
Agoy, agoy,
Alin ka binhay?
Ay, Nay!
Ano ka?
Ikaw tagali, Nay. Sorry kita, Nay. Kagawa ko chicks ni Arnulfo, Nay!
Alin ka?
Kagawa ko chicks mo!
Pero yung siluso. Si nanay ra, oh, kita.
Wala na ako kaano. Sorry kita, Nay. Sorry kita, Nay.
Okay lang.
Pagit imo, Arnulfo nga yaga.
Wala ka pangutana. Pero imo. Bahala ka. Kay, ba, ano kay nanay dyan? Istorya ha.
Nay, sorry kita, Nay. Ikaw ang ko chicks sumata ni Arnulfo. Sorry, sorry kita, Nay, ha?
Okay lang, anak. Ginagagali ma-check ka na.
Oo! Ilang beses ko taro na anuhan.
Ah,
Ikaw ang po, ikaw, chicks mananay. Sorry kita, Nay. Sorry kita, Nay.
okay lang. Walang problema.
Musyo nyo, tanay. Mauli ta kita sa ato, Nay, ah.
Okay.
Imo ay silusa ka. Pati si nanay mo, si nanay ko, sinabunatan mo. Pero imo bahala kay buhay ka na. <laughs> Ano yung thirty ka, kasilusa kita ng kataw ra ho. Huwag it ginaubra kundi puro duda-duda. Puta, ano bakit imo? <laughs> Bahala kay buhay ka na.
Ay!
Kahuya ta kay nanay. Si nanay tagali to. Si Arnulfo kita nga yaho eh. Gina, ano na gid ako pirmi. Nahuya gid akon kay nanay. Tula ka gid kimo kara Arnulfo sa banga maguli. Damo ka ako gid, ang damo gid kakon.